Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Maraming salamat po at nakasama agad sa ating committee meeting ang deliberasyon ng ating panukalang batas tungkol sa universal social pension sa lahat ng ating mga senior citizens. Madam Chair, dalawang bagay lamang po ang gusto kong iparating ngayong kumaga sa ating komite. Una po, this bill was already approved in the previous Congress. And ang pinakamadamang lamang po ang pagkakaiba, last Congress, 1,000 pesos po ang ang aprobado na halaga sa ating panukalang batas ngayon. It is proposed to increase such amount from 1,000 pesos to 1,500 pesos. Ito po ay para matugunan ang mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin lalo na sa pang-araw-araw na pangangailangan po ng ating mga senior citizens. At ang muli pong punto na nais kong ko ibabot sa committee ng ito ay aking pagiging bukas para sa posible pong konsolidasyon ng iba pang panukalang batas para po mapamilis ang pag-aproba at pagpapatibay nito para sa kapakanan po ng ating mga minamahal na seniors. Yun lamang po. Maraming salamat po. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.